So yan, magandang umaga sa ating lahat mga katropa. Ah, nandito na po tayo sa spot sa ating pangangawilan. Ah, ah, maraming salamat sa inyong suporta at panonood. Ah, sana suporta niyo ako palagi mga katropa. Kasama natin si, ano, si Michael. Nagbaba na ng pundo. Dito na tayo sa spot. Ang lalim natin mga katropa sa ating fish finder, ah, twenty-six. Mamaya maglabas yan mamaya kasi inaribahan namin konti para pagdating sa baba may yun na yun ang mababaw. Kaya yan o twenty-six, twenty city. Yan, abang-abang lang mga katropa. Sana makahuli tayo. Panglapo muna tayo, mga lapo. Ayan mga tropa, basta na tayo. Latag tayo ng ano, pamain. Yan sana. Yun o. Saan tayo magpain? Tapos lagyan natin ng bato. Ito, bato. Lagyan natin yung bato dyan. Patong. Tapos lagyan natin ng konting pandurog pang padapo sa mga isdang malaki.
Ilan lalim?
twenty city. Oh, kwarta!
Arriba, grouper! Where is you?
Ala, natanggal pala yan, Kel.
Alin?
Ayan oh. Yung lubid. Ano mo?
Angat mo ito.
Sige, dyan na, Kel, dyan na. Tali mo muna dyan. Ayan, tanggalin natin mga tropa. Hinawakan na mga katropa, hinawakan na. Magantay lang tayo sa pagdiin.
Diin.
Uy! Wala! Sablay!
Ito naman mga tropa. Sumablay. Ayun mga katropa.
Sino?
Suno. Ito na yun. Ito na yung inintay ko.
Press.
Ah, compress.
Mas matay.
Tanggalan natin ng hangin mga tropa. Yan. Tapos sundutin natin dito sa gilid kasi may hangin pa siya. Para normal, oh, tingnan mo yung mata niya, oh. Yan, tusukin din dito para matanggal din yung hangin. Yan, oh. Oh, tingnan mo, na, natanggal yung ano, yung pan ng hangin. Sa gilid lang yan siya, hindi man siya maano. So, dito lang sa gilid. Tapos ipisilin mo. Dito pa sa kanyang ngala-ngala, may hangin yan. Yun. Yun, narinig nyo yung hangin, oh. Parang lumalabas sa yun. Hmm. Ilagay natin to sa compress. Ayun ang compress ko. Oh, dito pala, compress kill. Pakaibat mo na. Ito yung compress mga katropa, ilalagay natin para makondisyon siya. Kaya sa sobrang lalim, parang nahimatay siya. Pagdating dating doon sa ilalim, itong magpabalik sa kanya na ano, lakas. Ibalik man natin to sa ilalim. Ang di pa namin dito sa ano namin sa itong lubid, mga twenty di pa. Kaya makondisyon talaga siya sa ilalim.
Yan. Kaya abangan lang nyo mga katropa. Pagila namin ng ano. Yan, nagpaya naman tayo. Balik na naman to sa ilalim. Padapo. Hmm, kwarta. Uber.
Ah, sunog grouper.
Lapo yun. Suno ba suno? Yan, tanggalin naman ito mga tropa. Ah, umabot na. Tanggalin natin sa bato. Hmm. Ayan, may distansya sa konti ba? Abang-abang! Mayroon na tayong isa. Oh, compress. So yan mga katropa, hilain natin yung compress kung kondisyon na ba. Sana buhay lang. Yun, buhay mga katropa. Uy, parang balda yata ah. Yan na mga tropa. Yan. Hmm. Nakahuli na sa unahan mga katropa.
Karayom.
Sige. Akong bahala pag mayroon na. Uy, binitawan pa po talaga.
Dali din. Maming! <laughs> Ay ano? <laughs> Kala ko lapo humut, humatak.
Hindi nga suno. Suno mga katropa. Suno. Maliit.
Maliit man. Labas naman ng mata. Lagay naman ng pain. Uh! Karta!
Tira-tira na lang yun natin yun.
Hmm?
Tira-tira na lang.
Yun mga katropa, nakahuli na siya no. Yung kasama natin si Michael. Malaki na daw yan. Abang-abang na lang. Angatin mo! Ayun, malaki. Sagisi.
Ito yung malaki kahapon doon sa tindahan.
Ha?
Ganito kalaki. Mas malaki na ito.
Hmm. Sagisi mga katropa. Ah! Ah! Sunog na mga katropa. Ah! Ha, ha! Tanggalan naman natin ng hangin. Saka tanggalan din natin ito. Tapos i-compress natin.
Yan. Abangan natin mga katropa. Makondisyon na to. Kain naman tayo. Lapo. Putol. Ano mga katropa? Luban to.
Press pa.
Ha? Oo.
Press pa. Yan, punuin mo yung, punuin natin yung press.
Ah. Laki. Laki mga katropa. La. Thank you Lord.